And good morning, good morning, good morning. And parang first time kong sumakay dito sa gawing ito kasi kalimitan dyan sa likod ng driver ako nakaupo. And pansin nyo ba yung trolling yan? Gamit yan ng homeless dito. And siguro sa taon na to parang mga 5 or hanggang 6 nakikita ko mga ganyan.
Thank you.
Ah, diba, ang lapad ng bus and ang lalaki ng bintana, kaya nakaka-enjoy mag-ride-ride dito, lalo na kung mayroong nasa taas. And nakakamiss nga sumakay dun. Kailan kaya ulit ako makasakay dun? Maganda kung nasa city tayo, mas maganda view dun, ano? And alam nyo ba yung driver, mga 60 plus na yun na senior na babae. And grabe, ang galing pa niya mag-drive, no? And malapit-lapit na ako sa work ko. And dito nga pala mayroon ding Filipino Community Center pero wala pa akong nakikitang tao dyan. And sa madaming times kung dumadaan diyan, never pa ako nakatiming na may tao dyang Pilipino na nakatambay. And doon nga sa bandang dulong yon, na andun yung Esplanade. And minsan nagluwak-wak-wak ang lola niyo doon. And doon naman sa banda roon, bundok naman, pero hindi ko yan kayang akyatin. Ang tantanaw na lang. And habang may time, after ng work, syempre, it's coffee time! Stolen shot ang lola nyo. At syempre, si Maricar, stolen shot din! And napasabay nga ako kay Maricar pag-uwi at dito nga ako dumadaan sa school ni Rapa Boy. And sabi ni Rapa Boy, eh dyan daw siya chinek up ng dental dyan sa mobile na yan. And hindi ko alam kung anong naan dyan. Pero sana pwede na dyan magpabunot ng ngipin kasi kailangan daw ni Rapa Boy na alsa ng hanggang ngayon may baby tooth pa siya.
Eh hindi ko nga lang alam kung saan nga magpapabunot si Rapa Boy kasi ang alam ko kasi kung magpapa-schedule ka sa pinakang klinika, abutin ka ng buwan-buwan. Pero libre naman dito yung pa-opera. Pero kaya lang aabutin ka ng katagal-tagal. At ang dental naman libre din kay Rapa Boy hanggang 18 years old. Kaya samantalahan natin kung may libre talagang binibigay. And dito nga sa may tapat ng bahay natin, mismong nasa loob ng bakuran yan, ay ang mga cherry blossom ay nagsisimula na rin. Ayan oh, may mga tikom-tikom na, ewan ko kung yan na yung bulaklak o yung dahon, o diba? At tingnan natin yan, pero hindi ko alam kung maaabutan pa natin yan kasi lilipat na tayo ng bahay. And mayroon nga ang ilan-ilang bulaklak at iniispatan ko. White na cherry blossom ito. Hindi ko maispatan yung bulaklak na nakikita ko. Ay, ito siya. Yan, nahuli ko din. Yan o, may bulaklak na kulay puti. And ito nga, meron pinabili si Rapa Boy. Pang biking-biking. Ewan ko ba naman kung magagamit. Kasipag-sipag pa naman. And pwede ko rin yung gamitin. Kaya itatry natin yan maya-maya. Pero meron tayong pupuntahan. Meron muna tayong gagawin. Wait, wait lang.
Ay, tingnan nyo naman. Very, very good, Tito Brian. Naggama siya, oh. Linis na. Saka dito. O, diba? Ang ganda. Ay, nawala isang bato. Lagay natin. Accessory. <laughs> And inalis na nga yung mga strawberry kasi hindi rin naman nagbubunga ng maganda. Eh baka nauunahan din kami ng mga ebon. At ito, hanapan ko to kung saan ko ilalagay. Kasi aarborin ko na yan. <laughs> And ang dami na ng anak-anak nito, oh. Ayan, oh. Sana mag-grow kayo dyan. Tapos hihingi din ako sa inyo pag kailangan. <laughs> And ang ganda nga ng araw. Kaya ayun, nakapaglaba lola niya. Ayan, oh. Naka-shampay na. Tapos nakasalang yung kumot ni Rapa Boy. At may pupuntahan tayo. Let's go! And puntahan natin yung ating lilipatang bahay at itutour ko kayo sa garden para makita nyo yung before and after na makatira tayo doon sa bahay. Kung mag-i-improve nga baga. <laughs>
And kung nung isang araw ay pinakita ko nga ito sa inyong cherry blossom na kulay white na nakita ko lang dyan sa tabi-tabi, o diba ang ganda.
And eto naman yung pink.
Tignan niyo, may cherry blossom dito. Kulay pink. Pero hindi pa masyado siyang pink. Noon pink na pink talaga siya. Ngayon parang maputla. Bakit? Ayan o, ang ganda. Hindi yan atin. Umalis na tayo. Baka tayo masita. Picture na lang natin. Eh, tingnan nyo naman itong nasa likod kong garden, oh. Sana maging ganyan ang garden natin. Ang ganda. Ang dami pa flowers. Kita nyo ba? Hindi ko alam kung kita nyo. At talagang sulong-sulo na ang mata ko sa liwanag. And malapit na tayo sa bahay. And we're here na. Diba? Lakad lang. Malapit lang talaga to sa ating lumang bahay. Let's go. Oh, dramatic entrance pa talaga. <laughs> Pero ang hirap niya buksan kasi nabasa ang kahoy. And let's go, go na. And ang init doon. Kaya dito tayo. May kailangan akong gawin. Eh, takot tayo sa init. Pilipino tayo. <laughs> Hindi katulad ng mga Kiwi. And let's go, go na sa ating gagawin. Kailangan ko ng thumbnail. Pero bago yan, eh, may ikikwento ko sa inyo, may sikreto ako. Pero hulaan nyo na lang, hindi ko sasabihin. <laughs> Tinamad kasi ako. Pero yung sekreto ko, eh, hindi naman masyadong halata na. O, gets nyo na. <laughs> Huwag niyo pagsasabihin. <laughs> Eh, syempre, kailangan natin ng thumbnail. Garden tour sa bagong bahay. One, two, three.
Okay na. <laughs> Naloka na naman tayo. So, ito na nga ang status ng ating. Pero mamaya tayo dyan. Dito muna tayo. Ay, ang ganda! Pero hindi ko alam kung cherry blossom yan. Ay, ang ganda. May white flowers tayo dito. At umaatungan lang agad ang cellphone ko. Kakaunti pa lang ang nasushoot, ha? Grabe ka. And so, ito na nga yung ating harapan ng bahay. Tapos, dito yung pa-parking. Pero ang tanong ko, bakit walang pinto dito? Dapat nilagyan nila ng pinto. Kasi ang gagawin, iikot pa ng kabila doon o kaya ay papasok sa loob ng bahay. So, ayan. Meron naman siyang space para sa garden. Kaso lang, parang ang tigas ng lupa. May bato-bato pa nga. Sadyang binatuhan para hindi masyadong magdamo. So, kung maglalagay tayo ng halaman dyan, yung nakapaso, sana naman hindi mabuwag ng hangin. Marami naman tayo dyang mailalagay. Pero sana nabubungkal yung lupa. Pero parang mabubukal naman. Hindi na lang natin aalisin sa pot. So, kailangan natin ng madaming pot. Gastos. Eh, wala naman tayong madaming pondo. <laughs> So, dito, papakita ko yung maganda, exciting part. Papuno tayo dyan. Okay naman siya. Maganda yung dahon niya, iba-ibang kulay. Tapos meron tayong dito mga pa-rose, ibang kulay, pink, white, at fuchsia. Fuchsia or red. May red din pala. Tapos fuchsia. Kaya lang, ang sukal. Ayan o. Yan ang magiging ganap niyan. Ew. Ito nga yung ating magiging harapan. Ayan o. Dito ko na na-imagine ang aking plant stand sa bahay. Diyan ko lalagay. Tapos lalagyan din natin ng mga plants dito. Huwag lang mahangit. Baka mamaya nandun sa baba. And itouch yung ating isang pinto. Pero yung main door. Pero ito, are. Are ang kwarto ng lolo at lola nyo. O, di ba? May pinto. Emote-emote tayo dyan. Naiisip ko na, nai-imagine ko na ang pagka-emotera ko dyan. Tapos nandito ang ating mga plants. O, di ba? Ganda. May pa. And yun na nga, maganda naman at may roof, oh. Kaya lang, sana wag mahangin dito. Sa tingin nyo, tatagos ang hangin dito ng kainaman? Ay, maganda yung stand ko dito para hindi natin kita yung kapitbahay. <laughs> Para harang. At saka para maganda. Tapos, ayan nga lang, oh.
Sino kaya mag-i-sponsor ng carpet na ano? Pero baka hindi ito pwede lagyan. Mabubulok kasi ang kahoy. Pag nabasa yung carpet, mabubulok ang kahoy. Pero sana kung semento. Kaya hayaan lang natin ng kahoy. Hindi pwede lagyan ng carpet. Maganda sana grass carpet. Ano? Pero baka tayo mamura. Tapos ito ang ating living room at maganda. Kasi maaliwalas siya. Diba? May salamin dito. Saka dito sa kabila. Kaya magiging maaliwalas din siya. Pero hindi ako papasok. Wala akong kasama. Takot ako. <laughs> Takot ako. Tapos may daan dito. Ayan, may daan dyan. Yung sinasabi ko kanina. Pwede nating daanan. Pero hindi ko alam kung mabubuksan ko. Nasaan ang bukasan? And mali pala ako. Hindi pala siya nabubuksan. Oh. Harang lang siya. So, ang isa lang talagang way ay pumasok sa bahay. Ay, pero ayoko pumasok. <laughs> Tignan natin yung makapasok tayo doon sa gate sa kabila. Yes, nasa corner tayo kaya marami tayong exit and entrance. Yes, success. Nakapasok tayo. So, ito yung ating magiging sampayan. Ayan, o. Yun yung way doon sa kabila. Hindi pala way. Gate doon sa kabila sa ating garden. Tapos meron din dito mga bato-bato. Bato-bato din. Ayan ang Sampayan Unlimited. O, diba? Tapos, ang garahe. Maganda sa, ewan ko kung pwede maglawa ng basketballan dito. Pumayag naman pero ang hirap yata nun. So, ito yung ating likod. Puro gate. <laughs> Puro gate. Eto siya. Ano yung garahe. Tapos pwede pa dito yung isa. Kasi nga dalawa yung magiging sasakyan natin. Kaya siguro, hindi ko alam kung sino sa lait sampayan ulit. Ito yung ating likod. Ayan. Madaming e-machine. Pwede rin dito magtanim. O, diba? Dito talaga pwede magtanim. Kaya lang, lilinisin mo talaga. Ang daming damo. Tapos yun yung sinasabi ko kanina, hindi talaga siya way. Sarado siya. Ayan, pasukin natin yung garahe. So, ito yung garahe. Hindi ko alam kung paano siya buksan. Tapos, ika-carpet natin yan. Para maganda. Pero maganda din na may pintura, di ba? Ayan. Matik naman siguro siya. O, ayan ang mga pindutan.
Ayun. May table para pwede po tumambay. At yan, kailangan na niya ni Lolo. Kasi pagagandahin natin itich garahe. Tingnan natin. Oh, tapos na. And so, isip-isip tayo, mas pwede tayo magtanim. Ah, pwede din pala dito ang halaman, Ketch. Yan, oh. Very good, very, very nice. Siguro, alisin ko na lang sa paso yung iba. Bahala na. Kasi mahuhukay naman siya, oh. Tingnan lang natin kung gaano kalalim yan. Kasi ito yan, oh. Ah, diba? Siguro naman hindi na siya matatangay ng hangin dyan. Kung nakabaon naman. Okay. And so, planuhan na natin ang mga bagay-bagay. Yes. Ano, 1 week na lang. Lilipat na tayo. Yes. 1 week na lang. And saka na ako magagarden pag may mga gamit na tayo. And abangan natin ang mga kaganapan. Let's go. Grabe, nahirapan ako sa paglalaktas. Naiisip mo pa na baka may biglang humila ng kamay mo. <laughs> Kasi ilulusot mo lang sa butas. And let's go home na. Edit-edit na tayo. <laughs> Edit agad. Oo, dahil rush na tayo. And ano, nahulaan nyo na yung sekreto ko. <laughs> Yes, ang ganda ng panahon. Mainit pero hindi masakit sa balat. Malamig-lamig ng kaunti. And let's go. Ito na yung street natin. Same-same pa rin lang naman halos kasi malapit lang sa bahay natin.
And ito nga, mabalik nga tayo dito sa ating topic dito. Yes, nasa bahay ng lola nyo. Try natin itong pinabili ni Rapa Boy. Eh, inaaral pa nga namin ito kung paano ba ibalik sa original na number itong timer na nakalagay dito. Paano mo malalaman yung counts? And yes, pang-exercise nga ito katulad nung bike, yung ano ba tawag doon. Eh, ang exercise nga nito ay pang arm at pang legs. Eh, tama-tama yung taas ng aking pagkakaupo kasi pati bilbil ipit. And mga ilang oras kaya para matunaw itong bilbil kong itech. And matingnan nga natin kung sisibagin si Rapa Boy sa paggaganito. At tingnan ko din sa sarili ko. And pwede-pwede rin nga naman pala pag nagmo-movie marathon maggaganito. Kaya lang pag nagtutupi ako, di pa nga lang ang mae-exercise ko. Tingnan natin. Eh, ang kagandahan nga lang nito, wala kang semplang kaysa ikay nagbabike, basta semplang ka pa. Eh, kanina pa ako pedal-pedal dito, saan na kaya ako nakarating?
Pero sa ngayon naman eh, kaya ko naman ito naupuan eh dahil ipakikita ko nga sa inyo. Pero after nitong ating pagbablog, mga kailan kaya ulit ang susunod?
And, naka-attire na ang lola nyo. Lalayas muna tayo. And, papakita ko lang sa inyo ang aking lipstick. Yan, 2-in-1 siya. Lip gloss, tapos lip balm. So, ang aking, I'm wearing today, <laughs> ay ito. Itong natural na kulay. So, i-apply mo siya dyan. Nakapag-apply na ako after ng isang minute. Ay, ito naman, lip balm. Para mag-gloss siya. And ang tagal niya talagang mawala. At ang pinakamatindi sa lahat, parang nakita ko to sa internet, parang 20 plus siya dollars. Mga 23 siguro. Pero nabili ko lang siya ng $9.50. $9.50. Oh, di na mo siya ma. Tapos long lasting pa siya. So, nadati kong unang nabili, itech. Yung pang pa bloody bloody red tayo at saka itech. Eh medyo ganyan nga siya. Hindi pantupad. Kaya pang natural day lang. <laughs> Natural day. Normal day. Tapos pumili ako ng pinkish ng kaunti. Ayan na siya tatlo. Oh, diba? Magandahan ng lola nyo. Tapos bagay siya ngayon dito sa aking attire. Oh, look! Parang pag-girlalo ang lola nyo. Kulang pa ng suklay. And, pipicture muna tayo para sa ating pharma for today. And suot ko ang aking step in. Ukay lang yan. O, diba? Ukay. Ito, Temu, Kmart, and Ukay, and slipper Ukay. O, diba? Tapos picture tayo. Kanyang ating OOTD. Medyo mainit ngayon, pero syempre, paglabas ay medyo malamig ang hangin. Picture muna tayo.
And gets nyo na kung saan ako galing, ano? <laughs> Yes, stress reliever ko na yata ito pagpunta sa Free for All. Oh, may pamapa tayo. Yes. And watch out ulit. And syempre, tuloy-tuloy pa yan.
And more picture pa using our lipstick. O, ayan yung mas dark red. Tapos next day naman yung ating pinakang light natural color. And ayan yung ating pormahan. At saka ko na ikikwento sa inyo kung saan tayo pupunta sa next vlog ko na. Yes, tipid-tipid pag may time. Siyempre naman. And pakita ko na sa inyo kung anong mga datingan ng aking lipstick. Ayan yung mga dark pink at saka yung natural color. Kaya mas bagay sa akin. Piliin nyo nga. And yes, nakapag-garden tour na tayo at asahan niyo po ang ating pa-house tour na sa mga susunod na mga linggo. And I'm so excited. Pero busy-busyhan din ang lola nyo kasi may work tayo tapos mag-aayos pa tayo ng bahay. And busy din tayo sa church. And basta abang-abang lang tayo sa mga video natin. And thanks for watching. Like, share, and subscribe. Momshie Plantita Laarnie. Bye-bye! Woohoo!